Ang salita ng Diyos ay mayaman, waring ginto't perlas na tunay. Kung sasaliksikin araw-araw, may kakamting lugod ang buhay. Ang salita ng Diyos ay may tinig, lunas sa kaluluwang may hapis. Kung nalulupaypay sa pagtangis, may bubugsong sigla sa langit. Ang salita ng Diyos ay may sinag, laging nagniningning ang bukas. Kung sa kamay ng Diyos ilalagak, ang yaman na angkin at hirap.
Ang mga matuwid ay pupunta sa buhay na walang hanggan. Hango sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata dalawampu't lima, talata tatlumpu't isa hanggang apatnapu't anim. Ang huling linggo ng Pentecostes ay tinatawag din natin na kapistahan ng Kristong Hari. Ang Ebanghelyo na nakalaan sa taong ito ay ang Mateo twenty-five verses thirty-one to thirty-six. Ang ibang simbahan, lalo na ang Katolika Romana, ang kulay na ginagamit nila ay kulay ginto o gold. O kung walang kulay na ginto, ang kulay puti ang ginagamit.
Naging tradisyon ng Iglesia Filipina Independiente na sa pagdiriwang ng kapistahan ng Kristong Hari, ang kulay na ginagamit ay pula. Kulay pula dahil ang Kristong Hari ng I F I ay ang Kristong nag-aalay ng buhay sa krus o the Sacrifice Christ. Ang Sacrifice Christ ay namara, nararapat lamang na ang simbolong kulay ay pula. Kulay pula ang tunay na paglilingkod ng I F I.
Kung ika'y tunay na naglilingkod sa Panginoon, dapat naghari sa iyong puso ang pagmamahal. Hindi lamang sa pansarili mo na kapakanan, kundi pati sa bayan na mahal, ngayon at magpakailanman. Buhay ay dapat mo na ilaan para sa Kanya. Huwag kang matakot sa iyong gagawing pagliligtas, dahil nasa atin ang Espiritu na magbibigay ng kalakasan ng bawat isa upang tayo'y magtagumpay. Kulay pula ang tunay na paglilingkod sa Diyos, batay sa gawang pagliligtas sa atin ni Jesus. Sa kanyang pakikibaka ang lupa'y naging pula, dahil sa kanyang pagdilig nito ng pawis at dugo niya.
Kulay pula ang tunay na paglilingkod sa Diyos, batay sa gawang pagliligtas sa atin ni Jesus. Sa kanyang pakikibaka ang lupa'y naging pula, dahil sa kaniyang pagdilig nito ng pawis at dugo niya. Dahil sa kaniyang pagdilig nito ng pawis at dugo niya.
Ang Mateo twenty-five verses thirty-one to thirty-six ay ang kwento tungkol sa huling paghuhukom. Inilarawan dito kung ano ang proseso ng paghatol. Sa talata tatlumpu't isa hanggang tatlumpu't tatlo, inilarawan ang unang hakbang. Sa maluwalhating pagdating ng Anak ng Tao, kasama ang lahat ng anghel, uupo siya sa kanyang trono ng kaluwalhatian. Tipunin sa harapan niya ang lahat ng mga bansa at sila'y kanyang pagbubukod-bukurin, tulad ng ginawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa naman ang mga kambing. Ang sunod na gawin ng hari ay ang pag-anyaya sa talata tatlumpu't apat hanggang tatlumpu't anim. Ito ang nakasulat. Halikayo mga pinagpala ng aking ama. Pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pang, mula pa nang likhain ang daigdig. Sapagkat ako'y nagugutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauuhaw at ako'y inyong pinainom.
Ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y hubad at ako'y inyong dinamitan. Nagkasakit at inyong dinalaw. Nabilanggo at inyong pinuntahan. Sinasabi din niya sa iba sa talata apatnapu't isa hanggang apatnapu't tatlo. Lumayo kayo sa harapan ko, kayong mga isinumpa. Doon kayo sa apoy na di namamatay na inihanda para sa diablo at sa kanyang mga kampon, sapagkat hindi ninyo ako pinakain nung ako'y nagugutom. Hindi ninyo ako pinainom nung ako'y nauuhaw. Hindi ninyo ako pinatuloy nung ako'y isang dayuhan. Hindi ninyo ako dinamitan nung ako'y hubad. Hindi ninyo ako dinalaw nung ako'y may sakit at nung ako'y nasa bilangguan. Ang mga tao na matuwid o gumawa ng kabutihan sa mga nangangailangan ay pinapasok niya sa kaharian ng langit. Halika kayo mga pinagpala ng aking ama, pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang daigdig. Talata tatlumpu't apat. Ang mga tao na hindi matuwid o hindi gumawa ng pagtulong sa mga nangangailangan ay kanyang pinagsabihan sa talata apatnapu't isa. Lumayo kayo sa harapan ko, kayong mga isinumpa. Doon kayo sa apoy na hindi namamatay, na inihanda para sa diablo at sa kanyang mga kampon. Ang mahalagang paalaala ng Panginoong Hesus sa mga matuwid, tandaan ninyo nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, sa akin ninyo ito ginawa. Sa mga hindi matuwid, tandaan ninyo nang pagkaitan ninyo ng tulong ang isa sa pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan.
Ang mga matuwid ay pupunta sa buhay na walang hanggan. Ito ang nakasaad sa talata apatnapu't anim. Halikayo mga pinagpala ng aking Ama, pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang daigdig. Ang kaharian na inihanda sa mga matuwid na naglilingkod sa mga dukha ay naitag, naitatag na mula pa nang likhain ang daigdig. Hindi na ito lilikhain pa. Magkaroon na lamang ng pagbabagong anyo dahil sinisira na ito ng mga makasalanan. Ang ipinangako ng Panginoong Hesus na kaharian ay ang bagong anyo ng buhay at pamumuhay, ang bagong langit at bagong lupa. At yan ay mababasa natin sa aklat ni Propeta Isaias, Kabanata animnapu't lima, talata labing pito hanggang dalawamput lima. At mababasa rin natin sa Pahayag, Kabanata dalawampu't isa, talata isa hanggang pito. Ang pumasok kayo ay ang paanyaya ng anak ng tao. Hindi siya nag-aalinlangan dahil alam niya ang kanilang mga ginawa sa mga dukha. Malinaw ang sinabi, sinasabi ng anak ng tao na halikayo mga pinagpala ng aking ama, pumasok kayo at tanggapin ang kaharian inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang daigdig. Sapagkat ako'y nagugutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauuhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y hubad at ako'y inyong dinamitan. Nagkasakit at inyong dinalaw, nabilanggo at inyong pinuntahan. Hindi ito natin maaaring bigyan pa ng ibang kahulugan. Ang ating pakikiisa sa kanila na mga dukha, mga nangangailangan, at kinaka, kinakaligtaan sa lipunan ay pinakamahalaga sa pagpasok sa kaharian ng Diyos. Hindi ito imahinasyon o iniisip lamang o ipinapanalangin lamang, kundi ginawa, ginagawa sa aktwal o sa, ta- sa tunay na buhay. Maaring magtanong din tayo, paano kung walang, wala tayong maibibigay?
Ang pagkain ay maaring mahirap ibibigay, pero ang tubig, madali lang. Ang damit ay maaring mahirap ibibigay, o ang pagpapatuloy ng mga dayuhan ay mahirap gawin, lalo na kung maliit ang ating bahay. Pero ang pagdalaw sa mga may sakit o mga nabilanggo ay panahon lang ang kailangan. Hindi maaring wala na tayong magagawa. Ano pa man ang ating katayuan sa buhay, mayroon tayong magagawa. Kaya sa kapistahan ng Kristong Hari na nakapako sa krus, sana matutularan natin ang Panginoong Hesukristo. Nag, naglaan siya ng panahon at nag-alay ng buhay upang ating maunawaan ang tunay na kahulugan ng paghahari ng Diyos dito sa lupa tulad ng sa langit. Ito ang ating misyon.
Hanggat may isang nagugutom, hanggat may isang nauuhaw, hanggat mayroong mga pusong nagdurusa't namamanglaw, hanggat mayroong naaalipin, sa layaw ay nalululong, tayo ay mayroong gawain, tayo ay mayroong misyon. Hanggat may isang naulila, hanggat may isang nakapiit, may kapansan at napinsala, naging balot, nagkasakit. Hanggat may isip at damdamin, naghahagilap ng tugon, tayo ay mayroong gawain, tayo ay mayroong misyon.
Hanggat ang kaniyang katarungan, pagpapala at pagmamahal, mangyari sa sandaigdigan at pangalan niya'y itanghal. Hanggat may luhang papahirin, hanggat may pagkakataon, tayo ay mayroong gawain, tayo ay mayroong misyon.